Ya, pwede makahingi yung pagkain mo, kuya. Hindi pa ako kumakain simula alauna hanggang linggo eh. Pwede hingin ko na lang yung pagkain mo. Pagkain niya, kuya. Spaghetti yan?
Ha?
Ano, pagkain yan?
Binibili to, hindi to hinihingi.
Ha?
Binibili to, hindi hinihingi.
Nagugutom na kasi ako, kuya. Hindi pa ako kumakain simula alauna hanggang linggo. Okay lang.
Inutang ko nga lang to sa karinderya eh.
Inutang mo?
Oo.
Kuya, sige na, parang awa mo na kasi nagugutom na ako. Di pa ako kumakain. Surprise! Ah! Ayun o, pambira. Masarap ito. Ah! Ah! Ayun o. Oh. Ayun o. Mm. Dahil minsan ako nagulat, abot sila nakasakay. Kilalaban na ilang kilometro na kauwi na ng bahay. Gawin mo yun ang taon, nagsawa ka na mag-isa. Kinaya ko yun, ngunit bakit ngayon ano pa rin ang unang galunggong? Hindi, hindi, hindi ko kayang umibig muli. Habang buhay na lang kitang hintayin, hintayin. Uy! May nakita akong pagkain, tropa. May nakita akong pagkain. May nakita akong pagkain, ah. May nakita akong pagkain, tropa. May nakita akong pagkain, may nakita akong pagkain. Ayun o. Ayan o. May nakita akong pagkain, may nakita akong pagkain. May nakita akong pagkain, may nakita akong pagkain. Ayun o. May nakita akong pagkain. Grabe, swerte ng ano ko, may ko ngayon ah. Puro buhos biyaya, galing bintana. Makaburaot kaya tayo dito. Wait lang, hindi tayo makaporma. Ano yata yun? Ano kaya yun? Spaghetti? Spaghetti yata yun ah. Kaya, pengi ako pagkain mo. Pengi ako pagkain mo kaya. Nakaligtas, nakaligtas. Wait lang, di natin tatantanan, di natin tatantanan. Di natin tatantanan, wait lang. Nasaan na yun? Nasaan na yun? Hinto tayo, hinto tayo para mauna. Sayang yun, food trip yun eh, food trip yun. Saan na yun? Yun, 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 yun. Mailap ah. Mailap, tropa. Mailap.
Mailap, tropa, mailap. Nagugutom ako. Ya, pwede makihingi pagkain mo, kuya. Hindi pa ako kumakain simula alauna hanggang linggo eh. Pwede hingin ko na lang yung pagkain mo. Pagkain niya, kuya. Spaghetti yan?
Kilala ba kita?
Ha?
Kilala ba kita?
Akin na yung pagkain mo, kuya. Ayun o, pagkain yan.
Binibili to, hindi to hinihingi.
Ha?
Binibili to, hindi hinihingi.
Nagugutom na kasi ako, kuya. Hindi pa ako kumakain simula alauna hanggang linggo. Okay lang. Ha, kuya?
Binibili to, pre.
Ha?
Binibili to. Hindi to hinihingi.
Sige na, kuya. Parang awa mo na. Di pa kasi ako kumakain simula alauna hanggang linggo eh.
Hindi pa ba kumakain?
Opo. Okay lang, kuya. Hingin ko na lang yan, kuya. Baba ko, kuya. Kuya, hingin ko na lang yung pagkain mo. Okay lang. Ano yan, kuya? Ano yan?
Ay, ito eh. Inutang ko nga lang ito sa karinderya eh.
Inutang mo?
Oo.
Kuya, sige na. Parang awa mo na kasi nagugutom na ako. Di pa ako kumakain.
Bakit hindi pa ba kumakain?
Okay lang. Hingin ko na lang yan, ya.
Eh, bigay ko na lang sa ito.
Ha?
Hindi pa ba kumakain?
Di pa ako kumakain eh.
Sige.
Salamat, ya.
Oo.
Ano naman ito?
Siomai yan.
Siomay?
Saka rice.
Eh, salamat, ya.
Okay.
Doon ko na titirahin ito, kuya. Iuwi ko sa amin.
Oo.
Kay tatay. Salamat, ya. Salamat, ya. Salamat.
Sige, boss. Ingat, boss, ah.
<laughs> Ah, salamat, salamat, ya. Boundary tayo, boundary, tropa. Boundary, boundary, boundary. Tirahin natin doon, tropa. Nakadiskarte na naman tayo. Hinabol ko yun, ha. Dito tayo, swerte dito eh. Swerte dito. Dito natin bombahin. Grabe. Pultak na naman siyang kuneta yata. <laughs> Sino kaya yun? Lagi na lang ako nakakahingi ah. Hindi masama ang manghingi, tropa. Di ba? Ayun oh. Hindi masama ang manghingi. Tignan natin kung ano to. Pambira. Ano ba to? Tingnan lang, tropa. Ayun oh. Hirap ang nag-iisa. Kailangan talaga may kasama. Wala yung kasama ko. Ayaw na umangkas eh. Nahiya na raw siya. Kung ano raw pinagagagawa ko eh. Ayun na, tropa oh. Ayun oh. Oh. Surprise. Ah. Ayun oh, pambira. Masarap ito. Ah. Ah. Ayun oh. Oh. Ayun oh. Mm. Mm. Sarap, grabe oh. Mm. Mm. Ayun oh. Mm. Grabe yun talaga. <laughs> Sarap, grabe. Mm. Mm. No. Mm. Mm.
Grabe, ano, boundary, sarap bait ng kuya, oh. Grabe, sunod-sunod yung mga biyaya ko. Grabe naman yan. Kahit saan ako nakakarating, sumusunod sa akin yung pagkain. Pambira. Nangyari dyan. Ayan, oh. Grabe. Ayan, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Grabe. Punong-puno alkansya. Ayan, oh. Punong-puno alkansya. Punong-puno alkansya. Grabe. Grabe, nangyari dyan. Pambira. Ayan, oh. Ayan, oh. Grabe. John Lord. Thank you very much, John Lord. Grabe ka magbigay. Grabe ka magpala. Salamat, John Lord. Tuloy-tuloy ang biyaya, pambira. <laughs>